Hello guys, good morning mga kapapi Papi Vlogs. Andito naman tayo ngayon sa ating tambayan sa Duyan dito sa ilalim sa mangga guys, no? But before anything else guys, for today's video guys, andito lang tayo nag duyan-duyan sa ilalim ng mangga. Dahil ngayon ay araw ng Sabat, so hindi ako nakapagsimba dahil wala akong masakyan at doon ngayon ang gaganapin yung aming simba sa fellowship sa ibang simbahan sa 71. So ngayon guys, dahil araw ng Sabat, hindi rin ako nakapagbukas sa aking tindahan. So andito ako ngayon sa duyan. So wala akong magawa dahil wala naman sa tindahan. So mamaya guys, mamalengke rin ako. So dito muna ako sa duyan at makipagchika-chika na lang sa inyo habang naka duyan diri guys. Guys, para sa ating update doon sa ano no, sa impeachment ni VP Sara guys. So parang sa 100 siguro is 90% na ang kapasidad ba? 90% na siguro ang sana tawag doon, 90% na ang kapasidad na hindi na siya matuloy ang impeachment dahil nga ang last trial nila sa Senate ay nakita naman natin guys, no, yung malapit na kasuntukan si Robin Padilla at saka si Senador Villanueva dahil nga sa alitan nila. So nakita naman natin na binalik na sa Kongreso ang kanilang file ng impeachment kay VP Sara. So para naman doon sa mga pumipirma na kapalit ay 150 million, good luck na sa inyo dahil nasa inyo na yata yung 150 million at hindi na natuloy, posible na talaga na hindi na matuloy ang gaganaping impeachment ni VP Sara. So, by the way guys, para naman din sa ating barangay election guys, no? Parang hindi rin yata matuloy dahil nga siguro umapila kasi ito si Senator Imee Marcos na gawing 4 years ang pagpanungkulan ng ating barangay chairman at ating mga barangay officials at saka SK. So instead na magkaroon ng election ngayong December 1, so parang hindi siya matuloy. Pero meron pa isang option guys, kung permahan daw yata ni President Bangag Marcos ang ilahang hangyo na matuloy ang barangay election. So posible na magka-barangay election, pero sa kanilang ginagawa ay talagang gusto nila na hindi matuloy ang maong barangay election dahil nga sa siguro sabi naman ng COMELEC ay kaya naman nila sanang paglingkuran ang mga ballot, mga sample ballot, no, ay mga ano, no, mga balota para sa maong election. And then sabi naman ng COMELEC, meron na sana silang nilabas si George Garcia na schedule kung paano nila, ano ang dapat gagawin sa this coming election sana ng barangay sa December. Pero payag naman ang COMELEC guys na talagang matuloy, pero ang ano nga lang dyan ay itong humaharang na gusto nilang i-4 years ang paglingkod ng ating barangay officials. Pero sa akin kasi nga part guys is may gusto, dapat talaga sanang palitan na rin yung ating barangay chairman dahil nga talagang start na natin i-base sa ating constitutional law ba, ibalik na sa dating proseso talaga and then start sana ngayon. Sinasabi nilang 4 years, so dapat election ngayong 20 December 2025 para dyan na magsimula sana ang kanila resolution na 4 years ang paglilingkod and then second, third, second and then hanggang third yata option na pwede kang makatakbo bilang isang barangay chairman. O sige guys, yun lang ang ating update sa araw na ito is happy Sabbath everyone.